Haba na po ng traffic dito, oh. Oh, hanggang doon na sa baba. Oh, grabe traffic. Oh. Parang December na to eh. Grabe, oh. Tignan mo, oh. Hindi makausad-usad yung traffic, oh. Tignan mo. Kaya motor, mga pasaway, oh. Ah, sinasalubong na nila yung mga galing ano, galing gate two, oh. Ah. Oh, haba ng traffic, oh. Hanggang ano na to, hanggang Lumambayan traffic dito. Grabe. Oh, mga oh, pasaway mga motor, oh. Sinasalubong nila yung ano eh, yung mga galing gate two, oh, mga pababa, oh. Oh, tignan mo, sinakop na lahat, oh. Oh, kaya nata-traffic eh, oh. Oh, ala, sige. Traffic, traffic no, tignan mo. Nasa lubong na nila yung mga pababa, oh. Ala, sige. Wag kayo na sa Sarasalubong na sila, oh. Grabe yung traffic talaga dito, mga idol. Mga doon sa baba, oh. Haba, haba ng traffic, oh. Oh, haba ng traffic, oh. Oh, ah, haba ng traffic, oh. Alam mo, oh. Hindi makausad-usad, oh. Oh. Haba, oh. Buti nakabike tayo, madali lang tayo makasingit. Tignan mo, oh, haba, oh. Hanggang dito na yan. Ang ano niyan, traffic niyan hanggang dito sa may Peñafrancia. Parang ano to, parang magde-December na. Grabe traffic. Oh, oh, tignan mo. So, hanggang Lumambayan nga ang traffic, oh. Ang traffic, mga kabayan, ang traffic. Mga idol, grabe traffic dito. Yung ibang mga motor, sasalubong. Oh, tignan mo, ito, oh. Oh. Mabanggaan na silang dalawa, oh. Sige, magbanggaan na kayong dalawa. Mga pasaway kasi. Mga pasaway yung mga ibang ano eh. Tignan mo naman yung traffic, oh. Ayan, malapit na tayo sa Peñafrancia, oh. Tignan mo. Grabe traffic. <laughs> Peñafrancia na to, oh. Oh, pati dito, ka-traffic-traffic na, oh.
Haba talaga ng ano. Oh. Aabot pa ata sa ano to, Lumang Bayan, mga idol. Grabe traffic, oh. Tignan mo, oh, ang dami pa, oh. Tignan mo, oh, oh, oh. Wala, wala namang banggaan yan, pero yung traffic, grabe. Ang haba ng traffic. Oh, uma, oh, yan, Peñafrancia na to. Ganun kahaba yung traffic dito ngayon. Ayan, oh. Oh. Ayan. Oh, Peñafrancia na, oh. Ayan. Yun pa rin yung traffic, oh. Hindi pa rin kumukupas. Traffic pa rin, oh. Traffic talaga, oh. Tignan mo, oh. Hanggang ano ata to, hanggang Lumang Bayan. <laughs> Hanggang Lumang Bayan to. Pahinga muna tayo dito. Mag-ano lang tayo, mag-I C T. Oh, traffic, oh. Traffic pa rin, oh. Lamig muna tayo. Ayan. Iced tea. Iced tea muna tayo mga idol. Iced tea. Ayan yung traffic, oh. Traffic pa rin. Grabe yung grabe yung traffic, oh. Hanggang Lumang Bayan pa to.